Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress na subscribe, papress na notification bell, paselect ng all, palike na rin ang video at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. Ito ngayong nahunt ko ngayong araw mga kaibigan, oh. Reverse Frost 2018, 1 piso. Ito yung 2010. Na Obverse Frost lang to. Dalawa to eh, na 2010. Ito 2012. Obverse Frost. Ito ata yung isang 2010. Ito nga. Ayan to. Oh. Frosted Die 2010. Ito 2001. Non-magnetic. Ito mga kaibigan, oh. 2020 reverse frost. Reverse frost yan 2020, oh. Wala record sa numista yan. Ito. Frosted din ito 2018. Frosted die. Ito nga pala mga kaibigan ko, ito yung high mint mark na nasa, anong tawag nito? Nasa short ko ka ng nakaraan. <clears throat> May nag-comment. Ito, shoutout nga pala din sa nag-comment sa akin ito, oh. Si at user level 7. Ano to? LU3 BC2C. Yan yung comment niya, oh. Pakita ko lang sa iyo. Kung ikaw eh, siguro ikaw eh, di ko alam kung normal lang utak mo o ano ba ang utak mo. Nasa malayo o nasa himpapawid. No, ito yung post ko, oh. Nasa short ko to.
Tingnan nyo mga kaibigan yung comment niya, oh. Ito yung sinasabi ko na libo-libo na ang halaga niya. Oh, ayan. Sa carousel galing yan, oh. 2,000. High mint mark. Itong sa 700, 1.5 nga yan. Nainip na siguro siya. Kaya pinalitan niya. Oh, itong isa, oh. Oh, 10,000. Oh, itong isa murang-mura. Baka maraming hawak ito. Marami, baka nabili na ito sa kanya. Marami na itong nabili sa kanya. Itong isa, oh. Ayan po, ito mura din, 500 lang. Ang kabila. Ay, piso na yan. Oh, itong isa, oh, 4,000. Ito. Salamat sa'yo sa comment mo, ah. Ito para sa'yo itong content na to ng high mint mark ay libo-libo na. Kaya, mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. Salamat, magandang gabi.